Magandang araw mga kaibigan uh, Magandang balita po ito Pag-usapan natin sa mga nagmamahal Sumusuporta kay Senator Rodante Marcoleta Ngayon po ay ang kanyang birthday uh, If I'm not mistaken, 75th birthday niya May panganak siya July 29, 1953 sa Tarlac At... Uh, ito, birthday niya. Nag-celebrate siya ng birthday. Session sa Senado. Nako, grabing regalo sa kanya. Regalo mula sa Diyos at sa kanyang mga kasamahan sa Senado. Yung minimithi niya na committee. Nakuha niya na. Yung Blue Ribbon Committee. <laughs> Humanda na kayo. Anong sabi ni... Atorni Roy Nagpansod. Hala, kayong mga kawatan sa gobyerno pag nakuha ni Senator Marcoleta ang Blue Ribbon, umanda na kayo. Ito, pakinggan natin si Senator Joel Villanueva na nag-nominate kay Senator Marcoleta maging chairman ng Blue Ribbon Committee. ang <laughs> saya-saya. Prudente Marcoleta, as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So move, Mr. President. Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected Ah! Re-elect Senator Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So move, Mr. President. Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected. Ay, move na wow. re-elect Senator Rodante. Salamat po sa Diyos. Medyo mayak-yak ako dahil sa tuwa. Alam nyo, nung inaaliposta nila si BP Sara sa budget hearing last year nakaka tindig balahibo yung ginagawa ni sa congressman Marcoleta Panona yung pagdepensa niya pag niya kay BP Sara o ngayon nasuklian siya ng pagmamahal natin na mga nagmamahal sa mga Duterte kay nanalo siya ngayon senador na siya at ito na ngayon. Kumanda na kayo. Yung mga kawatan sa gobyerno. Hmm. Dahil kahit sino pwede niyang investigahan. Uh, pasensya na po kayo. Bumabagyo <laughs> sa location ko. Flood control projects na naman. Ayan, iimbestigahan ni Senator Marcolita, yung mga ano na yan. Uh, maganda, yung zona ng Pangulo na sinasabi niya, mahiya naman kayo, mga magnanakaw, mga ha, nag uusap para sa inyong kickback, mga good for the boys. Ang ganda nang pakinggan. Kailang, babantayan ba natin kung may mangyayari ba? Baka naman, alam mo na, uh, larong politika, may maghongong, wag na, wag na yan, wag na yan. Ah. Ang pag-asa po natin, ang Blue Ribbon Committee ni Senator Marco Leta, wala siyang sasantuhin. Malala ko tuloy nung panahon pa ni PRRD, yung congressional hearing sa ABS-CBN, yung renewal ng franchise. Doon ko unang nakilala si Congressman Marcoleta. Ang galing niyang magkatanong, ang galing niyang, wow, sabi ko. Doon ako unang bumilib at hanggang ngayon, bilib na bilib. Kaya, kaya, si Tatay Digong natin, ang presidente pa siya, tinawag niya si Congressman Marcoleta. Iba may kumakalat na video nag-usap lang sila dalawa. Hindi kita masyadong kilala. Kailang nakita ko na monitor ko yung ginawan yung investigation sa kamera tungkol sa ito, Dapat magsinador ka. <laughs> Ayun nga, tumakbong senador ng 2022, to. Kaya lang, ma nakita niya na alanganin pa, umatras, hindi pa panahon. O ngayon, nung inalipusta siya, nung pinersecute siya, tinanggalan siya lahat ng mga committees niya dahil sa kanyang pagdidepensa kay BP Sara. oh sabi niya, pinilit niyo ako. O, oh, sige, tatakbo akong senador. oh ngayon, senador na siya. Kaya humanda ha, yung mga may mga insertions dyan, yung mga flood control projects ninyo, yung <coughs> sinabi, nakaka nakakatuwa si Mayor Magalong. Sabi niya, pumapalakpak pa sila sa speech ng presidente na yung mga flood control projects na papanagutin po mga eh sila naman ang involved. Parang inosenteng inosente sila. <laughs> Ay, nako. So, ito na ngayon. Salamat sa Diyos. Dininig ng Diyos natin ang ating mga dasal at nandyan na si Senator Marcoleta. Kahapon, maraming nagtatanong sa mga comments. Ano? Nakuha na ba ni Senator Marculeta ang blue ribbon? Ah, hindi ako makasagot. Eh, wala pa. O, ngayon. Claro na. Okay. So, tuwing my birthday, naalala ko, kumakanta ko eh. Ito palagi ang kanta ko, basta may... Iba. Birthday ko. Birthday ng mga kaibigan ko, kinakanto ko ito. Ito, kantahan natin si minamahal natin, Kong uh, Senator Marculeta, hiram sa Diyos. Dahil ang buhay natin, hiram lang sa Diyos. Kaya alalahanan natin na let's live for God dahil sa kanyang buhay nito. <clears throat> Hiram sa Diyos ang ating buhay Ikaw at ako tanging handog lamang de koninais na kuis na muni tsalama nati mai bu ha re lidayaku na ku na ku Pagkatao Tanging handog lamang Sinong may pag-ibig Sinong nagmamahal Kundi ang tao Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi kumang bigyan halaga ang buhay kong tando. Ang buhay ko'y hiram sa Diyos, hindi ako nagmamahal sino ako Happy Happy Birthday Senator Rodante Marculita Mabuhay ka Okay mga kaibigan Salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong talandig ng Bukidnon Dahil ang income natin sa channel nito, is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas uh, maayos na tirahan itong tribong talandi. Panorin niyo ang video na ito. Mauna ni si Angkol ang matagaan o sa akong payag nakagwali so nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuun lang o nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan do nagtinabanga sila sa pag atop sa ilang balay Para ba? Eh, na, eh, ito, ito. Tala -tala. So, bisan na. So, makita, ito, na. Karon ko lumana gyud ang balay nga likwan. Unsa imong masulti ko nga natagaan ka giyero og plain tin pa ko? Amat sa Ginoo. Nga nakabalay ra gyud ang akong anak. Oo. Kay nakigloon lang ang imong na anak. nakigloon lang sila sa ako. Og imo lasi ang gitabangan. Aron lang makabalay. Ug ako islang gitabangan nga aron makabalay. Uh, so salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gyud sila. So, dako kayo ang pagpasalamat ni Angkol nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So, salamat.